Ang manghuhula sa Pangasinan. Si Erika at ang kanyang mga kaibigan ay nagpasya na mag-overnight sa isang lumang bahay sa isang baryo sa Pangasinan, kung saan nakatambad ang mga kwento tungkol sa isang misteryosong manghuhula na kilala bilang si Mang Timo. Ayon sa mga residente ng baryo, may kakayahan daw si Mang Timo na makita ang hinaharap, ngunit ang presyo ng kanyang kapangyarihan ay hindi maipaliwanag. Sinasabing may mga mata siya na kumukuha ng kaluluwa ng sinuman na tatangkilik sa kanyang serbisyo. Wala namang mawawala kung subukan natin, sabi ni Erika, na laging sabik sa mga kakaibang karanasan. Baka may matutunan pa tayo. Habang naglalakbay sila papunta sa baryo, hindi nila maiwasan ang pakiramdam na may sumusunod sa kanila, ngunit pinili nilang ipagwalang bahala ito. Pagdating nila sa bahay, binati sila ng isang matandang lalaki na may mapupulang mata at mahahabang pilik mata, si Mang Timo. Ang kanyang mga mata ay may kakaibang kinang at parang may hindi maipaliwanag na kapangyarihan na nagmumula rito. "Anong nais niyo?" tanong ni Mang Timo habang tinitingnan sila ng masinsinan. Sinabi ni Erika, "Gusto naming makita ang hinaharap, baka matulungan mo kami." Ngunit bago sila magpatuloy, bumulong si Mang Timo, "Ang bawat kasunduan may katumbas na presyo." Walang magawa si Erika at ang kanyang mga kaibigan kundi sumang-ayon. Habang nagsisimula si Mang Timo sa kanyang ritual, ang paligid ay nagdilim at parang nagbago ang hangin. Ipinakita ni Mang Timo ang isang misteryosong kristal na naglalabas ng mga maliliit na alon ng ilaw. Pinanood ni Erika at ang kanyang mga kaibigan ang mga alon na unti-unting bumabalot sa kanilang katawan at parang may isang puwersa na humihigop sa kanilang kaluluwa. "Isang mata lamang," sabi ni Mang Timo, "ang maaari mong gamitin upang makita ang iyong hinaharap, ngunit ang mata ko'y may kasamang sumpa. Dapat ay handa kayong tanggapin ang kanyang kinalabasan." Bago pa man makapagtanong ang isa sa mga kaibigan ni Erika, ang mata ni Mang Timo ay sumik ng maliwanag, at mula rito, ang kwento ng kanilang hinaharap ay nagsimulang magbago. Nang sumunod na araw, nagising si Erika at ang kanyang mga kaibigan sa kanilang silid, ngunit may kakaibang pakiramdam na hindi nila maipaliwanag. Habang naglalakad sila patungo sa kalsada, napansin nilang tila ang buong baryo ay tahimik. Masyadong tahimik. Parang walang mga tao at ang mga pinto ng mga bahay ay nakasara. Biglang nakita ni Erika si Mang Timo na nakatayo sa gitna ng kalsada. Ang kanyang mga mata ay kumikinang na parang mga alitaptap.
Siya ay nakatingin kay Erika at biglang sumik sa kanyang isipan ang isang malupit na imahe. Ang mata ng Mang Timo ay umiiwas at kumakalabit sa kanyang kaluluwa, tila isang pangit na pangarap na naging totoo. Ang iyong presyo, Erika, ay ang iyong mata, sabi ni Mang Timo. Ang boses niya ay parang isang mahinang alingaw-ngaw. Sa takot, nagsimula si Erika at ang kanyang mga kaibigan na magtakbuhan. Ngunit habang tinatanaw nila ang kalsadang tinatahak nila, napansin nilang ang mga mata ng bawat isa sa kanila ay nag-iiba, nagiging dilaw at parang may dilim na sumasalamin mula sa loob. Isang malupit na tinig ang narinig nila mula kay Mang Timo. Ang mata ng bawat isa sa inyo ay magiging bahagi ko. Maghihintay ang aking mga mata upang makuha ang mga kaluluwa. Nagmadali silang bumalik sa bahay, ngunit natagpuan nila ang kanilang sarili na pabalik-balik sa parehong lugar, tulad ng isang pabilog na landas na walang katapusan. Sa bawat hakbang nila, ang mga mata ni Mang Timo ay patuloy na sumusunod, nagsusuklay ng kanyang sumpa sa kanilang mga kaluluwa. Habang magkasama pa rin sila sa gitna ng takot, si Erika at ang kanyang mga kaibigan ay unti-unting nawawala. Si Erika, na pinakamalakas na nanatiling buhay, ay tinangka pa ring iligtas ang kanyang mga kaibigan mula sa sumpa ni Mang Timo. Ngunit habang hawak niya ang mata ng Mang Timo, naramdaman niya ang mga puwersa ng kanyang mga kaluluwa na unti-unting nawawala sa katawan ni Erika. Bumalik siya sa bahay, ngunit si Mang Timo ay wala na roon. Ang matandang lalaki na may mga kumikinang na mata ay nawawala, at ang bahay ay napuno ng isang malamlam na liwanag. Kinaumagahan, nagising si Erika sa kanyang kama, ngunit wala na siyang mata. Ang kanyang mga mata ay naging mga piraso ng kristal na may kakaibang glow, at sa bawat oras, nararamdaman niyang ang mata ni Mang Timo ay patuloy na nanonood sa kanya. Siya na ngayon ang bagong manghuhula na binabayaran ng kasunduan ni Mang Timo. Ang sumpa ng mata ni Mang Timo ay nakalaganap na sa kanya, at ang kanyang kaluluwa ay naglakbay sa madilim na landas ng panghuhula.